Hello everyone. Hello mga kasulo. November 25, 1:30 dito ng hapon. Tingnan nyo mga kasulo, dito sa Jeddah kami. Once in a year umuulan dito, baka mamaya umulan, no? Oh, ayan oh, ang dilim ng langit. Tapos malakas ang ulan. Yan, may mga ilaw yung mga ano, yung mga sasakyan kasi madilim na. Ayan. Dilim ang kalangitan sa Saudia. Ayan, nag-aambon-ambon na. Sige, ulan-ulan na para mahugasan yung mga bubong. Sobrang alikabok ng mga bubong dito. <laughs> Bubong, I mean. Bubong nga, no? Ayan, oh. Mga 1:30 ng hapon. Ang lakas ng ulan, oh. Ayan. May namamasyal sa bubong, oh. <laughs> Pinipil niya yung hangin. Hangin, oh, may ulan na, may ulan. Ano na, napatak-patak na yung ulan. Sige, ulan pa more para madiligan tong mga halaman ko, oh. Oh, tanglad ko, patatas at sili. Oh, ayan. Sige, ulan. Para madiligan yung Saudia. <laughs> Ayan, ayan. Madilim ang kalangitan pero kagabi umulan sa Makkah. Pumapatak na naman ang ulan. Yay, umuulan sa KSA. For the first time in 1 year. Yan, umuulan siya. Umuulan. Yehey! Nalinisan yung mga ano, alikabok ya. Yan, ulan, ulan. Umuulan na. Lakas ng ulan, ah.
Ayan, umuulan. <laughs> Umuulan sa Saudi. Ay, may matilamsik. Grabe. Ayan. For the first time. Once in a year na ulan dito. Every November. <laughs> Yan. See? Ulan, ulan, ulan. Umuulan sa Saudi. Once in a lifetime, once in a year. Naulan dito, ayan, traffic sila, oh. Ayan, ang baho. Ang ipot ng <laughs> ayan, umuulan sa Saudi ngayon. Ayan, umuulan, traffic sila ngayon. O, isang oras na ulan, babaha na yan. Mamaya ka, hintay ka. Ayan. Ang oras na ulan dyan mamaya, babaha na yan, oh. For the first time. Yan, umuulan, traffic na sila, traffic. Traffic na, traffic. Kasi malakas ang ulan, ayan, traffic na. Traffic. Isang oras lang na ulan dyan, babaha na yan. Ganyan dito. Kaunting ulan lang. Wala pang ano, isang 5 minuto yata. <laughs> Traffic na mga kasolo. Grabe. Grabe traffic, kabilaan. 15 minutes lang na ulan, oh. Grabe traffic mga kasolo. <laughs> Yan, 15 minutes lang ang ulan. Ganyan, grabe. Traffic, traffic pa more. 15 minutes lang na ulan. Ganyan, kahiktik ang traffic. Grabe. Hanggang dulo, oh. Yan, yan. Grabe traffic mga kasolo, oh.
Yan. 15 minutes lang na ulan dito. Hala, hanggang doon pataas, oh. Sa tulay. Kita nyo? Hanggang doon sa may ano, sa may Fakeeh Hospital, oh. Hindi gumagalaw yung ano, oh, sa tulay. Sa overpass. Hindi gumagalaw, eh, kaya anong nangyari? <laughs> 15 minutes lang na ulan. Hindi naman siya bumaha. Pero grabe traffic, oh. See, mga kasolo, oh. Grabe. Grabe traffic. Ya Allah.